Oh, well, I don't understand the comments on the Typhoon missile system. We don't make any comments on their missile systems, and their missile systems are 1,000 times more powerful than what we have. So I don't understand. You know, let's make a deal with China. Stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen and let them have a living. Stop ramming our boats. Stop water cannoning our people. Stop firing lasers at us. And stop your aggressive and coercive behavior. And I'll return the Typhoon missiles. Tigil nila yung ginagawa nila, babalik ko lahat yan.
January 17 nang maaresto ng mga otoridad sa Makati City si Deng Yuanqing at dalawang Pinoy dahil umano sa pang-eespiya. Pero hindi pa pala natapos doon ang lahat. January 24 nang masakote naman ng mga otoridad ang dalawang Chino na galing Palawan sa NAIA Terminal 3. Sa mga videong ito, nagpapalipad ng drone ang mga suspect sa Ulugan Bay sa Palawan kung saan nakahimpil at lumalabas patungong West Philippine Sea ang ilang barko ng Philippine Navy. Ayon sa isang saksi, nito lamang January 20 hanggang 23, namataan niya ang mga Chino sa kanilang lugar.
Napapansin ko lang po sa kanila, kahinahila na lang po yung mga kanilang kilos. Ginapicture lang po nila, sir, yung barko lang po ng Navy po.
January 25, magkasunod na naaresto ang dalawa pang Chino sa Binondo at Intramuros sa Maynila. Sa isang condo unit sa Maynila, makikita ang naka-install na military grade na CCTV. Kaya raw nitong i-monitor ang galaw ng mga barko ng Philippine Coast Guard at Navy palabas at papasok ng Manila Bay. At sa follow-up operation sa Dumaguete City, isa pang Chino na sinasabing namumunong field commander umano sa pag-eespiya ang naaresto. Sa Dumaguete na ito nakatira dahil may asawa siyang Pilipina. Ipinakita pa ng NBI ang CCTV camera ng mga suspect, pati na ang solar panel na nagbibigay ng power dito. Sabi ng NBI, magkakasabwat sa paniniktik ang limang bagong nahuli at si Deng.
Meron tayong mga testigo na kapag execute na sila ng affidavit that this group ay iisa. Sila-sila lagi ang nagmi-meeting dun sa Palawan.
Isang dating basketball player, si Ken Fred Kentoy Segura, ang nasawi sa isang pamamaril sa Cotabato, na kasalukuyan pang iniimbestigahan ang mga posibleng sospek. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng takot at pangamba sa mga residente ng lugar. Samantala, patuloy ang imbestigasyon hinggil sa mga krimen at mga tao na sangkot sa mga insidente tulad ng pamamaril at pang-espiya sa bansa.
Ito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas mahigpit na seguridad sa mga komunidad.
Sa isang magkahiwalay na insidente, limang Chinese nationals ang inaresto dahil sa pang-espiya gamit ang pagbalatkayo at pakikisalamuha sa mga tao. Natagpuan sa kanila ang mga kagamitan para sa paniniktik na ikinabahala ng mga otoridad. Nakatutok ang mga resupply missions ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, na nagdudulot ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang mga hakbang na ito ay nagpapakita ng mas malalim na isyu sa seguridad ng teritoryo. Bilang karagdagan, ang Typhoon Missile System ng Amerika ay ginagamit sa mga joint military exercises sa Pilipinas na nagbigay diin sa pag-alala mula sa China. Ang relasyon ng dalawang bansa ay tila lalong nahahamon sa mga ganitong aktibidad. Sa kasalukuyan, patuloy ang presensya ng mga barko ng China Coast Guard sa mga lugar tulad ng Bajo de Masinloc, na nagiging sanhi ng hidwaan sa mga lokal na mangingisda. Ang sitwasyon ay nagiging mas komplikado sa bawat araw na lumilipas. Sa ibang balita, isang sospek ang nagdeklara ng hold-up at ginamitan ng kutsilyo na tinangkang agawin ang bag ng isang babae na naglalaman ng mga mahahalagang dokumento. Ang mga biktima ay tumalon mula sa umaandar na jeep upang makaiwas sa panganib. Ang babae ay dinala sa ospital pero idineklara siyang dead on arrival. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng takot sa mga residente at nagbigay diin sa usaping pangseguridad sa kanilang komunidad. Ayon sa imbestigasyon, may indikasyon na ang sanggol na natagpuan ay itinapon at binalot sa tela. Ang mga otoridad ay patuloy na humahanap sa ina ng sanggol, na nagdudulot ng pagkabahala sa mga tao. Sa usaping pang-ekonomiya, inaasahang lalago ang ekonomiya ng bansa ng 5.6% sa 2024. Subalit ito ay mas mababa sa target na 6% ng gobyerno para sa taong 2025. Ito ay nagpapakita ng mga hamon na hinaharap ng ekonomiya. Inaprubahan na ang EAE 200 na wage hike para sa mga manggagawa sa pribadong sektor, na layuning tulungan ang mga mamamayan sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo. Ang hakbang na ito ay mahalaga sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga manggagawa. Makalipas ang ilang araw, kinumpirma ng anak ni Representative Eds Lagman ang kanyang pagpanaw sa edad na 82 dahil sa cardiac arrest. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng kalungkutan sa kanyang mga taga-suporta at sa mga mamamayan. Bilang pag-usapan ang trahedya, tatlong sundalo ang sakay ng helicopter, habang ang eroplano ay mayroong mga pasahero at crew na abot sa limang tao. Walang nakaligtas mula sa insidenteng ito, na nagdulot ng malawakang pagdadalamhati sa mga tao. Magsimula na ang recovery operations para sa mga bangkay na nakuha mula sa Potomac River at hindi bababa sa 28 katawan ang naiulat na natagpuan. Ang mga otoridad ay nagbigay diin sa kahalagahan ng mga pagsisiyasat sa mga ganitong insidente. Isang black box mula sa eroplano ang nakuha na, na makatutulong sa pag-unawa sa mga pangyayari bago ang aksidente. Ang pagsusuri sa datos mula sa black box ay mahalaga para sa mga susunod na hakbang upang maiwasan ang mga ganitong insidente sa hinaharap. Ang mga detalye ng Flight AA 5300 242 ay mahalaga, na may 64 na pasahero at crew sa eroplano, kasama ang tatlo sundalo sa helicopter. Ito ang unang malaking aksidente sa US sa mahigit 15 taon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang pagkakaubos ng signal ng radio transponder ng eroplano ay nagdulot ng kalituhan sa air traffic control, na naganap sa humigit kumulang 2,400 talampakan mula sa lupa. Dagdag pa rito, ang lugar ng aksidente ay kilala sa mga iconic na tanawin tulad ng Pentagon at United States Capitol, kung saan ang masalimuot na trapiko sa himpapawid ay nagpalala sa sitwasyon. Mahalaga ring isaalang-alang ang pagkakaiba ng mga operating rules ng mga eroplano upang maiwasan ang mga sakuna. Ang helicopter ay lumilipad sa ilalim ng visual flight rules, habang ang eroplano ay nasa instrument flight rules. Gayun din, ang misidentification ng helicopter sa ibang eroplano ay nagdulot ng hindi pagkakaintindihan, na nagresulta sa hindi tamang aksyon na lalo pang nagpalala sa sitwasyon bago ang banggaan. Ang rescue mission ay nahirapan dahil sa malalim na tubig at masamang kondisyon ng panahon, na nagbigay ng karagdagang hamon sa pag-access sa mga biktima ng insidente. Ipinapakita rin na ang pagkakaroon ng mga hadlang sa pag-rescue ay nagpalala sa sitwasyon. Ang mga iceberg na nakalutang ay nagdulot ng mga problema para sa mga tagapagligtas sa lugar. Mahalaga ang tamang pagkilala sa mga eroplano sa himpapawid. Ang mga pagkakamali sa pag-identify ng ibang eroplano ay nagdudulot ng mas malubhang panganib sa mga operasyong panghimpapawid.
Higit pa rito, ang mga incident sa himpapawid ay nagpapakita ng kahalagahan ng komunikasyon, dahil ang maliit na error sa komunikasyon ay maaaring magresulta sa malubhang aksidente.